Hi, mga lalabs, so good morning. Have a good day. So, timpla-timpla tayo kape. Kape tayo, guys. Gutom na kasi ang aga ako nagising. So, tapos, asikaso ng alaga ko. So, ayun. Naglinis, tapos naligo. So, kape tayo. Kape, kape tayo. Kape tayo, guys. Ayan, inside. Kape, kape tayo, timpla-timpla tayo kape, guys. Mega shout out dyan sa lahat ng mga palalabs, lalo na sa Team Bayat, sa Team Sabres. Mega shout out sa inyo, mga palalabs. So, ito ngayon, fresh na fresh yung Inday. So, alam mo naman ang ano na ngayon, namumuti ng ating buhok. So, kung kay kanina ko lang napansin, so ayan, may mga highlights ako. So, yan na ngayong click ngayon, pa-highlights, highlights. Kaya pala puti na buhok. Ang bulbul ng akong ilong, malabas na. So, ayan na, kape tayo. Gusto ko sana, ano, kanin. Sakit kasi ulo ko. Kakain ako kanin, guys. So, mag-init muna ako ng kanin. Mag-init muna ako ng kanin, ha? Kanin, tapos egg. O, di ba? Iinitin ko na lang ang aking ano, guys. Aking kamote. Ayan, initin ang kamote. So, ayan. Kasi para magkape tayo, masarap ito sa kape. So, yun guys, kakape na, kakape muna tayo. Late ng kape ko, alas 12 na. So, wait lang tayo. Ayan guys, kamote tayo dyan.
Kamote. Coffee. Kape tayo sa inyo, guys. So, ang pagkakape ko is 12 na. Gusto ko sana kanin kasi masakit na ulo ko. Kape tayo, mga lalab. Bumili kasi ako ng siguro. That's like my heart. Dapat lagpatan na kanta-kanta tayo. Alhamdulillah. <laughs> So, hugas-hugas na naman si Aling Wana. Hugas tayo, guys. Maghugas si Aling Wana. So, ayan, Aling Wana. Hugas tayo. Okay. Bago mo siya. Ay. Ayan, hugas tayo, guys. Ayan, maghugas si Aling Wana. So, ayan. So, ayan, guys. Hello. So, ayan, ayan, ayan. So, hugas na tayo. So, dahil marami na ako nahugasan, guys, so dito ko na ilagay ang aking hugasan. So, hugas lang, hugas lang. Your love is like the sun, that's like my heart. I'm feeling inside. Your love So, ayan guys. So, yun, hugas-hugas lang tayo guys. Hugas-hugas. So, hanggang sa matapos ang ating hugasan. Can't you see I love you? Please don't break my heart to do. That's my heart to do. 'Cause I don't have to get home. Looking out for you. Because I don't have to get home. Tao po, tao po, namamasko po, tao po, tao po, namamasko po. Sige lang, mamasko lang kayo. So, yan guys. Malamig ang tubig. Malamig ang tubig sa Jordan. Para bang may yelo ang gripo. Nanigas ang kamot paggabi dahil sa sobrang hugas-hugas. Kaya tayo manani dahan-dahan sa paghugas. Ito'y matatapos nandin. Idaan lang natin sa kanta. Matatapos din ang hugasan natin. Dahan lang, dahan lang, la la.
So, ayan guys. So, ngayon, mag-prepare na naman ako ng paplantsahin ko, guys. So, come on. So, ngayon, malinis na ang kusina. Ang aga ko kasi, guys, nagising kag naglinis. So, ngayon, mag-alsa balota na naman ako ng aking plantsahin. So, wait lang. Wait lang. So, ayun. Prepare tayo ng plantsahin, guys. So, plantsa-plantsa rin tayo, guys. So, ayun guys, magpaplantsa si Inday Wena. Plantsa muna tayo, guys, ha? So, maraming salamat sa inyo, guys. So, thank you for watching. Thank you, thank you sa inyo palagi, sa inyong pagsusupport, guys, ha? Sa mga pa-watch, watch, watch ninyo dyan sa mga video ko. So, bye-bye. God bless you all.